Bakit ang ilan sa ating mga kababayan sa Pilipinas ay naauna sa pagtanda bago umabot ng 70 taon, samantalang ang iba naman ay nagtitiyagang sumayaw hanggang 90 taong gulang? May isang lihim, kay raming nalilimutan, na naghihiwalay sa mga nagkakasakit habang tumatanda at sa mga nananatiling masigla at puno ng sigla, at hindi mo ito marinig sa pangkaraniwang usapan. Naniniwala ang nakararami na ang pagiging frail ay bahagi ng tadhana, pero may iilang nakakaalam ng limang sinaunang ritual na kayang gawing makinarya ng enerhiya ang mga nakakaranda. Ito ay taliwas sa lahat ng itinuro sa atin tungkol sa pagtanda. Kung ikaw ay lampas 60 taon at pakiramdam mo'y tila lumipas na ang iyong pinakamainam na panahon, maghanda kang malamang mali ka pala. Pwedeng tila imposible ang aking ibabahagi, ngunit ginagamit ng karaniwang Pilipino ang mga paraang ito upang maibalik ang 20 taon ng sigla sa loob lamang ng 90 araw. Bakit nga ba hindi ito pinag-uusapan? Sapagkat sinisira nito ang paniniwalang ang pagtanda ay nangangahulugan ng pagdurusa. Handa ka na bang matuklasan ang limang sikreto na kayang magdagdag ng dekada ng buhay na masigla sa iyong pag-iral? Ang katotohanan, ang ating katawan ay nilikha upang mahusay na mabuhay ng higit pa sa ating inakala. Hindi problema ang edad, kundi ang maliliit na gawi na unti-unti nating nabubuo nang hindi natin namamalayan. Sa Pilipinas, maraming kahangahangang halimbawa ng taong nasa 80 taon pa rin ang nagpapasayaw, nagtatrabaho at nag-i-enjoy. Ano ang alam nila na hindi mo pa natutuklasan? Sagot? Limang simpleng gawi na kahit sino man ay maaaring simulan ngayon. Bago tayo magpatuloy, sagutin mo muna. Ilang oras ka ba nakaupo sa isang araw? Kung sasagot mo ay marami, hindi ka nag-iisa. Karamihan sa mga Pilipino na lampas 60 taon ay buong araw nakaupo. Ngunit magugulat ka sa unang sikreto. Napakasimple lang, maaari mo nang gawin ito habang pinapanood mo ang video. Gusto mo bang malaman kung ano iyon? Abangan mo lang ang unang gawi na maaaring magbago ng iyong buhay. Kumilos tuwing 30 minuto. Hindi kailangang pumunta sa gym o magsanay ng mabigat. Tumayo ka lang mula sa upuan, maglakad ng kaunti, iki-extend ang mga braso. Kaunti lang, ngunit alamin mo, ang simpleng galaw na ito ay makakapagdagdag ng taon sa iyong buhay. Ang katawan natin ay ginawa upang kumilos, hindi para manatiling nakaupo. Bawat maliit na kilos ay parang pag-unat sa relo, pinapanatili itong mahusay ang takbo.
Hayaan mo akong ikwento ang karanasan ni Tita Rosa, 75 taong gulang mula Cebu. Buong araw siyang nakaupo habang nanonood ng TV at madalas pagod. Isang araw, hinimok siya ng apo niyang magtataas tuwing kalahating oras para diligan ang mga halaman. Tiniis niya iyon kahit tila walang kabuluhan, subalit sinubukan niya. Sa loob lamang ng 2 linggo, napansin niyang mas mahimbing ang tulog niya at mas marami ang enerhiya. Ngayon, sa edad na 78, siya pa rin ang nag-aalaga ng kanyang hardin ng mag-isa. Ang ikalawang gawi ay tungkol sa isang takot ng maraming Pilipino: pumunta sa doktor. Ngunit narito ang katotohanan. Ang regular na check-up ay hindi kahinaan, kundi katalinuhan. Maraming mapanganib na karamdaman ay tahimik sa simula. Ang mataas na presyon, diabetes, at mga problema sa puso, lahat sila ay walang sintomas sa umpisa. Ang maagang pagtuklas ay nagbibigay daan upang mabuhay ng mas matagal at may kalidad. Kilalang Kuya Pedro, 70 taong gulang mula Maynila. Lagi niyang sinasabi, "Hindi ko kailangan ng doktor, mabuti naman ako." Ngunit iginiit ng kanyang asawa na magpa-check up siya. Nadiskubre nila na mayroon siyang diabetes sa maagang yugto. Sa ilang simpleng pagbabago sa dieta at magagaan na paglalakad, naiwasan niya ang mabibigat na gamot. Ngayon, ipinagpapasalamat niya sa asawa ang pakiusap nito. Minsan, ang nagmamahal sa atin ay nakikita ang hindi natin nakikita. Ang ikatlong gawi ay maaaring halata, pero madalas nakakaligtaan: panatilihin ang ugnayan sa mga tao. Sa Pilipinas, matatag ang ating kulturang pamilyar, ngunit marami pa rin ang nakararanas ng kalungkutan. Ang kalungkutan ay hindi lang lungkot, maaaring magresulta rin ito sa pisikal na kahinaan. Ang pakikipag-usap, pagtawa, at pagbabahagi ng sandali kasama ng iba ay parang natural na gamot para sa katawan at kaluluwa. Si Lola Carmen, 80 taong gulang mula Davao, ay nawalan ng asawa at nanatiling mag-isa. Malayo ang mga anak kaya ilang araw siyang hindi nakakausap ng sinuman. Isang araw, sumali siya sa panalangin sa simbahan. Hindi lang siya nakabuo ng bagong kaibigan, natuklasan din niyang maaari siyang makatulong sa iba sa pamamagitan ng kanyang mga payo. Ayon kay Carmen, nakatagpo siya ng bagong pamilya. Ang pananakit ng likod niya ay nabawasan at siya'y muling ngumiti araw-araw. Alam mo ba, ang mga taong regular na nakikipag-ugnayan sa iba ay mas tumatagal ang buhay at mas kaunti ang panganib ng depression?
Totoo ito. Kailangan ng ating utak ang sosyal na stimulus para gumana ng maayos. Maaaring pakikipagkwentuhan sa kapitbahay, pagtawag sa kamag-anak o pagsali sa komunidad. Ang mahalaga ay huwag mag-isa. Tandaan, marami kang maibibigay at matatanggap mula sa iba. Ngayon, ibabahagi ko ang tungkol sa isang problema na madalas walang pinapansin ng maraming Pilipino: ang pamamaga sa katawan. Yung patuloy na pananakit ng kasukasuan, yung pagod na hindi mawawala kahit nakakatulog ng maayos, maaaring nag-aalab ang iyong katawan sa loob. Mabuting balita, maaari mong pahupain ang apoy na iyon sa pamamagitan ng mga simpleng desisyon sa araw-araw. Ituturo ko para sa iyo kung paano. Si Tito Jun, 68 taong gulang mula Iloilo, ay madalas magreklamo tungkol sa pananakit ng katawan. Akala niya normal lang iyon sa edad. Ipinaliwanag ng kanyang anak na nurse ang tungkol sa pamamaga at iminungkahi ang ilang simpleng pagbabago. Kakaunting processed food, mas sariwang prutas at gulay, at ginger tea araw-araw. Sa loob ng 3 buwan, halos hindi na siya makilala. Malaki ang nabawas na sakit at bumalik siya sa pangingisda, ang kanyang paboritong libangan mula kabataan. Para labanan ang pamamaga, mas piliin ang natural na pagkain. Isda, lokal na prutas tulad ng mangga at papaya, mga berdeng gulay, at mga pampalasa tulad ng luya at turmeric. Iwasan ang masyadong processed na pagkain at sobrang asukal. Hindi kailangang maging perpekto. Maliliit na pagbabago ay malaki rin ang epekto. Uminom ng maraming tubig. Magpapasalamat ang iyong katawan sa mas maraming enerhiya at mas kaunting sakit. Narating na natin ang ikalimang at huling gawi. Marahil ang pinakamahalaga: magkaroon ng layunin sa buhay. Maraming Pilipino pagkatapos magretiro ay nakararamdam ng kawalan. Bakit ba ako bumabangon araw-araw? Ay isang mapanganib na tanong. Pero ang sagot ay mas malapit kaysa akala mo. Maaaring ang pag-aalaga sa apo, pagtuturo ng isang bagay na alam mo, o simpleng pag-aalaga ng halaman. Ang mahalaga ay magkaroon ng dahilan upang ngumiti tuwing umaga. Si Nanay Gloria, 73 taong gulang mula Baguio, ay nakakaramdam ng pagkawalang silbi matapos tumigil sa trabaho. Kaya nagpasimula siyang turuan ang mga kapitbahay kung paano magborda na natutunan niya noong kabataan. Di nagtagal, may maliit siyang klase sa kanyang bahay. Ayon kay Gloria, muli siyang nakaramdam ng pagkabata. May dahilan siyang bumangon ng maaga, mag-ayos at tumanggap ng mga tao.
Nagbigay ng bagong kahulugan ang layunin sa kanyang buhay. Ang layunin ay hindi kailangang dakila. Maaari itong masaga ng halaman araw-araw. Magkwento sa mga bata sa pamilya o tumulong sa kapitbahay sa maliliit na gawaing bahay. Ang importante ay maramdaman mong ikaw ay mahalaga pa rin, na may halaga ang iyong karanasan. Marami ka nang pinagdaanan, marami kang natutunan. Ang karunungang iyon ay isang kayamanang kailangang ibahagi sa mundo. Huwag itago, ibahagi. Bago tayo magpatuloy, isang paalala. Kung nandito ka na at hindi pa ka nag-subscribe sa channel, mag-ingat. May sabi na ang mga nanonood ng buong video tungkol sa kalusugan pero hindi nag-subscribe ay maaaring makalimot. Biro lang yan, pero mag-subscribe ka na dahil marami pang mahahalagang tips ang paparating. At huwag kalimutang pindutin ang bell icon para hindi ka mapag-iwanan. Ngayon, buuin natin ang 5 gawi na maaaring magbago ng iyong buhay pagkatapos ng 60 taon. Una, kumilos tuwing 30 minuto. Pasasalamat ng katawan mo. Ikalawa, magpa-check up ng regular. Mas mainam iwasan kaysa maggamot. Ikatlo, panatilihin ang ugnayang sosyal. We are beings meant to share. Ikaapat, labanan ang pamamaga sa pamamagitan ng natural na pagkain. At ikalima, magkaroon ng layunin, isang dahilan upang gumising ng masaya araw-araw. Maaring iniisip mo, napakarami ito baguhin ng sabay-sabay, pero ang katotohanan, hindi mo kailangang gawin ang lahat ng isang bagsakan. Magsimula sa isang gawi, susunod na araw idagdag ang isa pa. Naalala mo si Tita Rosa na nagsimula lamang sa pagdidilig ng halaman? O si Kuya Pedro na nagsimula sa simpleng check-up? Maliliit na hakbang ang nagdudulot ng malalaking pagbabago. Ang mahalaga ay magsimula ngayong araw. Karaniwang tanong, huli na ba para magbago sa 60, 70 o 80 taon? Sagot, hindi. May pambihirang kakayahan ang ating katawan na mag-adapt at gumaling kahit sa anumang edad. Sa Pilipinas, may mga halimbawa ng taong nagsimulang alagaan ang sarili sa edad na 75 at nakaranas ng napakagandang pagbabago. Hindi pa huli ang lahat, pwede ka pa ring magsimula. Isa pang tanong, mahal ba ang mga gawi na ito? Wala sa lahat. Tumayo lang mula sa upuan, makipagkwentuhan, kumain ng prutas na lokal, lahat iyan libre o mura lamang. Hindi eksklusibo sa may kaya ang kalusugan. Karapatan ito ng sinumang pipiliing alagaan ang sarili ng may pagmamahal at karunungan. Kahit nag-iisa lang ako, pwede ba ito? Kahit nag-iisa ka, pwede mo ring gawin lahat. Tumawag sa pamilya o kaibigan. Sumali sa aktibidades ng komunidad o simbahan.
Alagaan ang halaman o hayop, sila rin ay kasama. Tandaan, ang pisikal na pag-iisa ay hindi nangangahulugang emosyonal na pag-iisa. Palaging may paraan upang makipag-ugnayan. Isang tunay na alalahanin. Paano kung may mga problema na akong kalusugan? Lalo pang mas mahalaga ang mga gawi na ito para sa may kondisyong medikal. Siyempre, kumonsulta muna sa doktor bago gumawa ng anumang pagbabago. Ngunit ang paggalaw ng pasok sa iyong kakayahan, ang pakikipag-ugnayan sa iba at pagkakaroon ng layunin ay malaking tulong sa iyong paggaling. Hindi ka nakatakda, ikaw ang may kontrol. May nagsasabi, "Hindi ako sinusuportahan ng pamilya." Maaari ngang mahirap, pero maaari kang magsimula ng mag-isa. Maging halimbawa, kapag nakita ng iyong pamilya na mas masigla, mas masaya, mas malusog ka, sila ang magtatanong, "Ano ang iyong sikreto?" Minsan, ang pinakamabisang paraan upang humikayat ay maging mabuting ehemplo. Maaari kang maging pagbabago na kailangan nilang makita. Wala akong motibasyon. Totoong mga alalahanin iyan. Pero ang motibasyon ay dumarating at nawawala. Ang gawi ang nananatili. Magsimula ng maliit. Ngayon, tumayo muna habang nanonood ng paboritong palabas. Bukas, tumawag sa isang kamag-anak. Kinabukasan, kumain ng dagdag na prutas. Ang maliliit na tagumpay ang nagdudulot ng mas malaking inspirasyon. Ang sikreto, huwag tumigil. Tandaan, hindi mo hinahangad ang pagiging perpekto, hinahangad mo ang pagiging mas mabuti. May mga araw na mahihirap, araw na makakalimot kang tumayo o makipag-usap. Okay lang, ang mahalaga ay bumalik ka kinabukasan. Bawat bagong araw ay bagong pagkakataon upang alagaan ang sarili. Maging mahinahon at maalaga sa sarili. Hindi lang ito tungkol sa mas mahabang buhay. Ito tungkol sa mas magandang buhay. Isipin mo, paggising na may sigla, pakiramdam na ang iyong buhay ay mahalaga. Sapat ang enerhiya upang makipaglaro sa apo, makapaglakbay at sulitin ang iyong pagtanda. Hindi ito imposible. Resulta ito ng matalinong desisyon araw-araw. Karapat-dapat kang mabuhay ng mahusay sa lahat ng yugto ng buhay. Sa Pilipinas, labis naming ginagalang ang nakatatanda dahil alam naming may dala silang mahalagang karunungan.
Ngunit minsan nakakaligtaan na ang karunungang iyon ay kailangan ding samahan ng kalusugan at sigla upang maibahagi ito. Ang pag-aalaga sa sarili pagkatapos ng 60 taon ay hindi lang pagyayabang, ito ay responsibilidad. Hariin mo pa rin ang taglay mong buhay, ituro ang natutunan at magsaya. Kaya ngayon, alin sa limang gawi ang sisimulan mo ngayon? Tatayo ka ba ngayon at maglakad-lakad? Tatawag ka ba sa mahal sa buhay? Magpapa-check up ka ba? O mag-iisip ng bagong layunin para sa iyong buhay? Ano man ang gagawin mo, tandaan, ang unang hakbang ang pinakamahalaga at nagawa mo na ito sa panonood mo sa video. Hanggang sa puntong ito, ngayon gusto kong malaman mula sa iyo. Alin sa mga gawi ang ginagawa mo na at alin ang sisimulan mo ngayon? Iwan ang iyong sagot sa mga komento. At kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mag-iwan ng like, nagbibigay ito ng inspirasyon para magpatuloy ako sa pagbibigay ng mahalagang nilalaman para sa iyo. Tandaan, nasa iyong mga kamay ang iyong kalusugan at bawat maliit na desisyon ay mahalaga. Hanggang sa susunod na video, alagaan mo ang iyong sarili.